Ayan, magandang araw mga kapanyero. Ito, kadarating lang natin dito sa farm. Ito, maglalakad-lakad muna tayo. Bali, sumuot lang ako dyan sa ano eh, sa gate. Hindi ko muna binuksan yung gate natin. Sumuot lang muna ako ng uh, maglakad-lakad. Kasi nga nakakainip din na uh, mag-drive, di ba? Uh, isang oras din ang biyahe natin dito mga kapanyero. Ayan, i-share ko sa inyo mga kapanyero yung ano, ito, mga naglalabasan na ito. Yung sinasabi ko ng mga nauna nating video na meron na ito. Yan na siya. Ang dami na. So iniintay ko, ang taas na, ang taas na ng damo yung mga kapanyero. Dilaw. Naka ano eh, mga nakaraang araw mga kapanyero, ano to eh. Umulan dito eh, kaya ganito nakabilis ang paglabasan ng mga dilaw na bulaklak na yan. Ayan oh. Buo yan, buong lahat ng mga area ng nalinisan natin sa mga susunod na linggo yan, puro dilaw na yan. Iniintay ko lang mga kapanyero na maglabasan yung mga dilaw na yan. Ayan no. Punong-puno yan, sigurado yan, dikit-dikit na ang ganda kasi lahat to dilaw sa mga susunod na linggo. Mga dalawa, dalawang ulan pa ang bumagsak dito, puno na to. Tuloy-tuloy ito eh. Tapos pagkatapos nito, yun na, yung naglalabasan na yung mga nagliliparan na yung mga white na masakit sa ilong. Yun yung iniiwasan ko rito. Hindi ako pumupunta rito pagka ganung season na, na naglalabasan na yung mga dilaw na, um, yung mga mal, ano na yun, yung white na yun, parang bulak siya na nagliliparan. Masak, ah, makati sa ilong, hatching ka ng hatching, ganun eh. Bahing ka ng bahing, ano ba yung mga term na pwede nating anuhin doon? Ganun. Pero hindi ka makakalakad rito kasi puno ito. Puro dilaw ang area na to. Itong, yung mga damo na yan, puro dilaw yan ng mga ganun. Mga ganyang bulaklak. Kaya maganda rin dito mga kapanyero yung ano eh. Yung ganung season. Ano yun eh. Katapusan ng May. Nangyayari yun. Kaya nga ang unang mower talaga rito mga kapanyero, June. Yung unang linggo ng June, yan, kailangan ng mag-mower niyan. Maano na yan, mataas na yan. Pero ang ganda. Pero nakita nyo naman ang sikat ng araw to. Ah, wala palang araw ngayon. Ayun, nandoon ng araw. Ah, makulimlim ngayon. Ang sarap, ang sarap maglakad. Pero kada punta ko naman dito, pagka ganitong uh, buwan, malamig pa ang simoy ng hangin. Hindi pa ganun kainitan. Ang talagang init dito, July, August. Yun ang matindi, matindi init dito pagka July, August.
Nung nakaraang punta ko rito mga kapanyero, may nakita akong ano eh, uh, mga pine tree na kailangan nating ilipat ito mga kapanyero. Ito, laki na oh. Ang problema rito, ito, ang ganda sana ng tubo nito. Kaso, merong ganito. Hindi ko na alam kung paano ko, kung alin ang aalisin ko rito kasi magkatabi. Ito yung mga naiwan nung isang taon. Ayan oh, mga naka, naka ano pa, nakahiwalay pa. Pero ang gaganda ng tubo. Ayan, mga naglalabasan na yung ano niya. So ito mga kapanyero, ilan to? two, four, six, eight, walo. Walong puno ito ilalagay natin dun sa, sa area ng kapitbahay. Doon natin ihihilera yan sa kapitbahay na ano, na side. Pero ang nasa isip ko, uh, dahil nga may kapitbahay na tayo, yun sana ang unang uh, matambakan ng mga halaman para magtubuan. Kumbaga parang ma-separate na para hindi ko nakikita o hindi nila ako nakikita rito kung ano yung mga project natin. Ganun. At least magkaroon man lang sana ng privacy itong area na to. Magkaroon din sila ng privacy sa kanila. Parang yun yung nasa isip ko. Pero dahil nga na, uh, ang mahal talaga ng mga malalaking puno. Sobra, hindi ko ano, hindi ko kakayanin sa sa mga panahon na to. Ang taas, tapos ang haba pa niyan. Kumbaga parang kung maglalagay ako ng, kung gagastos ako ng ng isang puno na six feet na ang taas na nagkakahalaga ng halos one hundred dollars ang isa o ninety dollars, parang ganun. Uh, ang dami niyan. Ang, ang bilang ko kasi dyan is uh, thirty-eight na, na puno ang ilalagay mo. Kung napakalaking ano nun, napakalaking gastos nun, hindi ko kakayanin yung ganung ano, ganung gastusan. Kaya nga ang liliit lang, kumukuha lang tayo ng mga buto sa mga park, itinatanim, yun lang yung sinimulan ko noon. Itong mga to, itong mga nakita kong pine tree na to, nakuha ko lang yan mga seedling na meron malapit sa bahay namin na malaking-malaking puno. Tapos yung ilalim niya, ang dami-dami niya seedling noon. So kumuha ko ng mga seedling, inilipat ko individual na paso, tapos ayan na siya ngayon. Parang ito ano to, tatlong taon ito. Kaya lang parang nababansot niya kasi nasa ano pa rin siya, nasa black ano pa rin siya na paso, black na paso, parang ganun eh, black plastic. Kaya ito mga kapanyero, ililipat natin dito, ihihilera natin dito sa side ng kapitbahay para maano na, at least lumaki na siya. Permanent na tanim na, kumbaga, kasi yan nasa paso pa lang, di ba? Baka mas mabilis ang tubo niya pagka nasa lupa na siya. Tsaka natin lalagyan ng black plastic.
Nakita niyo naman mga kapanyero. Diba? Kasing taas ko na. Yan ang iniintay ko mga kapanyero, na pagka nagkaroon ng kasing taas ko, itong buong paligid na to, yung buong paligid ng frontage natin, paikot, napakaganda na sanang tignan. 'Di ba? Kung ganito, oh. Ayan. Ganda sanang ano, gandang tignan. Siguro, yun nga. Tignan natin sa mga susunod na dalawang taon. Kasi ito, nung naglagay ako nito, dalawang taon lang eh. Itong pinaka ano, pinaka pinaka cover niya. Sa dalawang taon, ganito na siya kalaki. Oh, kasing laki ko na. Kaya nga yun nga, yun nga yung mga pagkakamali ko. Nabanggit ko rin to sa mga nauna kong video, di ba, na yun yung pagkakamali ko rito sa frontage. Hindi ako nag-cover kagad. Na kung na, nalagyan ko kagad ng cover, na-coveran ko kagad yung pinaka root ball nila. Napakaganda na siguro tingnan kasi kasi taas ko na ito. Lahat sana yan, yung buong, buong frontage na natin mga kapanyero sa mga susunod na taon. At baka biglang, bigla, biglang uh, tumaas yung mga nasa halaman natin sa frontage, kasi ito kompleto na yung frontage natin, nalagyan na ng ano to eh, ng cover. Ayan mga kapanyero, nakapaghukay na ako ng walo. Yan, isang diretso rito. Ayun yung iba. Diretso, walo siya. Para uh, dito, dito na yung ano, permanent na tanim ng mga pine tree na naiwan ng isang taon. Parang itong sa kapitbahay natin, uh, ito, ito yung una talagang lalagyan natin para makuberan. Ayan, oh. Ganda na. Ayan, ayan yung ano, sa kapitbahay natin, naglagay sila ng greenhouse, di ba? Tapos ito mga kapanyero, uh, i-share ko habang wala pa rin damo rito, hindi ko mapasok ng mower to. Nakita nyo yung mga ano, ayan oh. Yan yung mga unang tanim, pangatlong taon. Yan, isang diretso. Makikita nyo. Yan. Dire-diretso yan, ayan oh. Yan mga kapanyero, meron ng ano to, meron ng black plastic tong inilagay ko. Itong mga nakaraan linggo. Yan pa. Ito pa. Pero ito, uh, maganda, maganda yung tubo ngayong buwan, ano na to. Ngayong taon na to, yan oh. Yan pa. Dire-diretso yan mga kapanyero, katabi ng bakod. Parang iyan yung magiging ano natin eh. Tulong rin yan sa fence natin. Yan oh. Isang diretso. Ang ano, pangatlong taon ko yata rito nung itinanim to. Di ba nga nasabi ko mga kapanyero, ang una nating nilagyan, uh, yung harap, di ba? Kumpleto. Tapos sumunod itong side ng kapitbahay natin na to. Ito yung pangalawa. Tapos yung pangatlong taon, doon sa kabilang side naman, yung pangatlong taniman doon. Yung may mga baka.
Kaya ito mga kapanyero, to. Pero ang ganda, ang ganda ng tubo nito. Nakita nyo naman. Mm. Pero hanggang uh, bewang pa lang natin, halos isang ano lang yan, mga ilang taon lang yan. At least nalagyan natin ng plastic na yan, sana magtuloy-tuloy sa mga susunod na taon. Pero yung banda ron, medyo maliliit pa. Pero alam ko mga nahuli yung area na yun eh. Yan. Ito, nakita nyo ito. Ito, pakalat-kalat. Ito yung ilalagay nating black plastic na sinasabi ko yan. Nilagyan ko na ng butas para makoberan yung mga ano nila, mga ugat. Kaya nga yun din, yung purpose din ng paglagay natin ng black plastic is para mag-moist yung ilalim. Yun yun eh. Kasi ito yung mga ano, ito wala pa tong plastic eh. Nakita nyo mga kapanyero, ah, wala pa siyang plastic pero napakaliliit. Ayan oh. Hindi tulad nung nalagyan natin plastic doon sa bandang harapan na parang driveway natin. Ang lalaki, ito ang liliit. Wala, wala pa tong plastic eh. Lalagyan ko rin to ng plastic nga pala. O, nakita nyo to. Oh. Kung maikukumpara natin, ang liit. Di ba? Kaya share share lang. Kung yun nga, yung kung mga taga rito kayo sa Canada, uh, at nagkaano kayo at nagtatanim din kayo kahit sa bakuran nyo o meron kayong space na konti, maipapayo ko sa inyo, lagyan nyo na, koberan nyo na ng plastic para sigurado kayo na maganda yung tubo.